Apat na taon ng P D L si Nanay Angel, hindi niya tunay na pangalan, sa Baguio City Jail Female Dorm. Sa loob, natuto siyang gumawa ng tinapay. Laking tulong ito sa kanyang pagbabagong buhay.
Para sa akin, dahil ako isang ano na, isang ina. Kaya ma- ma-apply ko lahat ito paglabas ko, additional income of course, at saka syempre lalo na yung instead na bumili ka ng cake sa mga bakeries, ako na mismo ang magbe-bake para sa family ko.
Sa higit isang taon namang pananatili ni Aki, hindi niya rin tunay na pangalan sa loob ng pasilidad, natuto naman siyang gumawa ng bayong o bag. At nito lamang isang linggo, siya at ang dalawamput dalawa pang mga kasamahan sa B J M P Female Dorm, tinuruan naman ng electrical wiring.
Um, maganda kasi 'to kasi kung kunyari may mga um, bulb kami na nasira, ganyan, pwede namin 'tong mai-apply especially and hindi lang kasi siya pure on um, bulb, kung paano magpailaw ng bulb. Kasi tuturuan din po kami ng paano gumawa ng extension wires, yung mga saksakan, paano ayusin yung mga saksakan, gano'n. So it's very applicable po pag uwi po namin.
Yes po, ang skills training ay isa sa programa ng, ng Bureau of Jail Management and Penology sa lahat po ng jails nationwide. Dahil naniniwala po ang bureau namin na kailangan naming tulungan ang aming mga P D L to be empowered para nang sa ganun, paglabas po nila ng aming jail facility, sila po ay magiging reproductive citizen ng ating country.
Ilan lamang ang mga ito sa mga itinuturo sa aabot sa animnapu't limang mga babaeng P D L sa Baguio na kanilang madadala sa kanilang paglabas.
Ito po sa Baguio City Jail Female Dorm, marami po tayong mga livelihood na ino-offer po natin sa kanila, gaya po ng uh, bayong making, beads making, at meron din po tayong trainings ng TESDA ngayon ongoing sa electrical wiring po. And then meron din po tayong crochet sa mga uh, P D L po natin. Marami po tayong mga livelihood uh, programs na ini-implement po dito sa Baguio City Jail.
Malaking tulong din ang mga trainings para maiwasan na makapag-isip ng masamang gawain ang mga P D L. At sa pamamagitan ng mga ito, kumikita rin ang mga P D L dahil naibebenta sa labas ang kanilang mga ginagawang produkto. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.